So, good morning, good morning mga ka-breeder. So, uh, dito na naman tayo sa ating munting manokan. So, uh, <clears throat> pasensya na eh, ngayon lang ulit tayo nakapag-update uh, kasi medyo uh, busy nga sa ating uh, trabaho. So, mga viewers, subscribers, silent viewers, uh, shout out sa inyo mga ka-breeder. So, uh, God bless sa ating lahat. Dito na naman tayo sa panibagong episode ng ating vlog. So, pakita ko sa inyo yung ating uh, sinalang na <clears throat> itlog. Itlog ng ating uh, crossbreed na native at saka uh, heritage. Kung uh, ano nangyayari, pang eighteen days nila ngayon. So, araw ngayon <clears throat> uh, September uh, twenty-seven. So dapat sa twenty-nine pa yun mag-hatch. Sinalang natin ng nine. So tingnan natin yung uh, update mga ka-breeder at saka yung panibagong uh, breed natin. So, tara. Update tayo sa sinalang natin mga ka-breeder. Oh. May napisa na eighteen days pa lang to. Yun oh. Sa ano pa dapat to? twenty-nine. Yun siya oh. Hmm. Yan yung sisyo ng native natin. Yung mga kasama na wala pa oh. Hmm. Nauna siya. Hmm. Ayan. Ang galing. Ilagay natin sa taas para hindi siya magtalon. Yan. Bago nating uh, sitting. Subukan natin kung maganda rin to mga ka-breeder. Yan. Hmm. Yan, inahin natin oh. Hmm. Yan.